Hi guys, Flo here and I'm back with another gala. Gusto kong makita yung Pililia Windmills kaya dito kami dumaan sa likuran. Syempre, mas malayo siya pero ang aliw kasi ang daming bayan ng Laguna na madadaanan. Late ko na na-realize na mag-video kaya dito na ako sa Pagsanjan nakapag-start. So ito pala yung tourist capital of Laguna kasi nandito yung Pagsanjan Falls. Ito naman yung Pagsanjan Arch na ginawa from eighteen seventy-eight to eighteen eighty. And if you want magpagsanjan Falls day tour, meron yan sa Klook and use my promo code Floh Cainglet for discount. Tapos nadaanan din namin yung Our Lady of Guadalupe Church nila dito. Ang ganda!
After Pagsanjan, dito naman tayo sa embroidery capital of the Philippines, ang Lumban.
Kaya if kailangan nyo ng mga barong Tagalog, Filipiniana, Lumban is the place to be at dito rin matatagpuan ang Lake Caliraya. Next bayan, dito naman tayo sa Kalayaan. Alam nyo ba may hydroelectric power plant pala dito? Bawal lang mag-take ng videos kaya dumiretso na kami dito sa Muni Coffee. Sikat din to sila sa social media, mahaba ang pila and very affordable yung mga coffee nila. Inag-order ako ng Muni Chocolate, in fairness masarap. After nyan, dito naman tayo sa wood carving capital of the Philippines, Paete, Laguna. Saglit lang yung Paete, tas nandito na kami sa Pakil, Laguna. Dito man ginaganap yung Turumba Festival. After Pakil, bumabaybay na kami ng Siniloan kaso walang signboard. Dinarayo dito yung Mount Romelo and Buruwisan Falls. Next up, nandito naman tayo sa bayan ng Famy. And known sila sa Kawayan Festival. And from here, natatanaw na natin yung mga windmills. After Famy, nasa Mabitac, Laguna naman tayo. Isa sa mga dinarayo dito ay ang Mabitac Church and may mga rattan furnitures making din dito. Sobrang kitang-kita na rito yung Pililia Windmills and sa susunod na vlog ko naman yon. Yun lang guys. Thank you for watching. Keep following me for more vlogs. Just go with the flow. Bye-bye!